Hi guys, gospel nga pala to. Hindi gaya ng mga nakaraang video natin na puro pagpapatawa ginagawa ko. Seryoso muna tayo ngayon, ha? Real talk lang, kapatid. Simula nung makakilala mo si Jesus or mailigtas ka na, nagawa mo na ba siyang ibahagi sa ibang tao? Kahit sa simpleng pagtatanong man lang ng, kilala mo ba si Jesus? Or sa atin mismo na mga self-proclaimed Christians, naitanong mo na ba sa sarili mo na kilala mo pa ba si Jesus? Karamihan kasi sa atin, pag bagong kilala pa lang si Jesus eh, kulang na lang pag gig. Pag tumalon tayo, maabot natin yung bubong ng simbahan natin, di ba? Ang dami-daming beses natin sinasayang yung pagkakataon. Or ang dami-dami nating beses hindi nagre-respond sa calling ni Lord sa atin na ibahagi siya sa ibang tao. Bakit? Madalas kasi pinapangunahan tayo ng kaba, ng hiya, takot ma-reject. Kasi inuuna natin kasi mga ganong bagay eh. Binibless nga tayo ni Lord ng Bible, di naman natin binabasa. May will booklet nga, hindi naman natin alam gamitin. Kasi sa totoo lang, tayo mga naligtas na na sinasabi natin, madalas nasa comfort zone lang tayo, okay na tayong pa-attend-attend lang, Sabado-Linggo, present ka, sige, okay ka na. Pero sa totoo lang, hindi mo naiintindihan yung Joshua 1:8 eh. Hindi po ako nagmamalinis kasi ako mismo, habang ginagawa ko tong video na to, nako-convict ako. Ang daming beses ko ring nag-fail, hindi ko na-share si Lord. Sayang eh. Sayang yung mga souls na sana pwede natin mailigtas kung nag-respond lang tayo. Kasi, gaya nga nasabi ko, di ba? Nandun lang tayo sa comfort zone natin. Ayaw na natin umalis. Kasi alam natin, ligtas na tayo eh. Pero matanong ko lang, kapatid, paano naman yung mga hindi pa?